So ayan, welcome back kayo mga sir. This is O_X. So for today's video or content natin ngayon, may nakakuha ko ng idea na I think yung magandang i-vlog ngayon is sa mga capacitors na ginagamit natin sa tweeters natin. Kung ano nga ba yung maganda. Pero yung challenge natin dito is kung ano lang yung available natin dito sa lugar ko or sa bahay. Yan yung content natin ngayon. Or maghanap tayo ng pwedeng gawing speaker capacitors, I mean tweeter capacitors na lagay natin sa tweeter. Ano ba yung sinasabi ko? Na ano na capacitors na pwede ilagay sa tweeter para mabago yung tunog and then syempre protection sa tweeter natin. So hanap muna tayo dito sa bahay ng mga kung ano man yung mga pwedeng <laughs> ilagay sa tweeter natin. So let's go! So may nakita pala ako dito dati. I think this is 2.2. Ayos. Uy. 12 volts, 50 watts. Yes, pwede na to. Saan pa kaya pwedeng kumuha ng capacitors? Patay ka sa akin. <laughs> Kala nyo mapapagastos nyo ako ng 50 pesos sa capacitors lang. Ayan o, nakatipid ako. Kala nyo ha. Teka. Pwede to. Tinago ko dito eh. Ito. 2 pieces to. So try naman natin maghanap sa mga gutter or sa imburnal. Baka may naiwan akong ano dun na gamit sa sound. Dito siguro. Oh! Ano yun? Yudi kakakya. Ba't nandito yan? Yan yung legendary Broadway DIviding Network ah. Ba't kaya nandito yan? So kunin natin yung mga sir. Hindi ko lang alam kung huling vlog ko na to. Ayan. Imburnal yung pinasok natin. Shit. Ito na siya. Legendary Broadway Dividing Network. Preskong preska pa. Wow. So ito na mga sir, yung nakuha nating mga kalat or scrap sa bahay na pwedeng ilagay natin sa ano natin sa tweeter. So yung pagtripan natin yung tweeter ni Joson, ito yung gagamitin natin. This is 300 watts para in case man kung masunog man, may madaling hanapan ng replacement. Let's start with the capacitors. So this is the Elna 3.3 microfarads, 100 volts. Ito yung pinakamura sa lahat. Mga ano siguro ito mga 10 or 20 pesos. Pero depende pa yan sa brand. So maya i-testing natin ito ng single lang siya. And then syempre testing natin na tatlo sila na magkadugtong or nakaparallel. So ayan. Sunod naman natin yung next na mura is I think ito.
60 pesos siguro to or 70, hindi na ako sure. So this is a condenser. Ito condenser to yung tawag niya to, condenser na capacitors. XPP 3.3 microfarad, so pareho lang sila. This is a 250 volts AC and 400 volts DC. So ayan, 3.3 microfarads po yan. Then next naman natin is yung ganito, yung audio pillar. I think this is a 2.5 microfarads, 250 volts rin. This is a brand niya is a audio filler. Katulad ito ng mga Crown, mga condenser nila is I think mga 70 to 80 pesos yung presyo nito. So next naman natin is yung nakamura talaga ako dito. So ito naman, box capacitor o yung makita natin sa mga electric fan. Nagsinakripisyo ko yung electric fan ko <laughs> para dito. Para makatipid lang ng 50 pesos. So hindi na, joke lang yan. So this is a 2.0 microfarads, 400 volts AC. Ito karamihan ginagamit sa sound system eh, or mas mababa pa dito. Kasi wala akong version ng 1.5 yung sobrang nipis ng tunog. Pero ano na yan, nang not advisable na kung sobrang nipis. So parang useless na yung tunog ng tweeter mo. Safe na yung tweeter mo pero sobrang nipis ng tunog kung masyadong mataas yung value ng microfarads. Next naman is yung mga tweeter protection. Ito naman yung tinatawag natin na ano. Ay, yung presyo pala nito is mga 50 to 60 pesos. <clears throat> Ayan. Next naman is yung ceramic resistor. Presyo, ayan, mga 50 pesos rin. Pero ano na po yung purpose nito ng nagre-restrict or resistor kasi ito eh. I think hindi ito magbabago yung frequency ng tweeter pero nag-absorb or nag-resist ito ng current na pumapasok sa tweeter. This is for protection only. So dalawa to, testing natin mamaya to kung ano yung tunog ng tweeter natin. Kung tumutunog pa ba. And then ito naman yung tinatawag natin na fuse bulb or DIY fuse bulb. Hininang ko lang to. This is 12 volts, 32 watts. Mas maganda 50 watts. So mamaya i-testing natin to. Pero yung parang yung purpose lang nito is parang diffuser lang po siya. Or parang nag-absorb ng excess current na pumapasok sa ating compression driver unit. So hindi naman magbabago yung tunog, magpo-protect lang siya or mag-absorb ng sobra-sobrang current na mapasok. For protection po ito ng tweeter natin. So ito naman yung expensive sa lahat. I think this is 1,000 plus ata ito. Ewan ko lang kung ano na yung updated na presyo nito. This is called dividing network na po ito talaga. For kompleto na po talaga to. This is the DN282 8000 Pro. Full range po ito and 800 watts yung capacity nito o yung pwedeng ilagay na speakers. So ano yung makita natin dito? Ito yung inputs natin na nanggaling sa amplifier, and then syempre ito naman yung para sa mid and then yung tweeter. So full range po ito. Once na kabit ito, pero pwede natin ito malagay na tweeter lang. Tweeter lang mamaya yung testing natin. So pero meron itong choke for bass. Ito yung purpose nito is nagtatanggal ng mga high frequencies sa mga woofers natin. So may mga windings yan. Depende po yan sa itatanggal yan na frequency, na high frequencies.
So again, meron na itong ceramic resistors for additional protection. And then yung mas maganda dito is meron na po siyang diffuser bulbs. Separate yung mid or separate yung high. So I think separate to. Isa yung sa mid, isa yung sa high. So yung bulb na ginagamit niya, asa na yung bulb? Ito pala. Mas maganda to. 12 volts, 50 watts kasi ano po ito ng replaceable or pwede mong tanggalin once na pumutok. Ayan, easy installation lang. So kabit mo lang ulit. Katulad nito, yan. Ayan, higpitan lang natin. So ito yung pinaka-expensive sa lahat na dito sa bahay, syempre. So worth it ba talaga na ano, mas mahal yung protection natin sa tweeter o capacitors? Malaki ba yung advantage sa mga ganito, yung mga dividing network compare natin sa capacitors lamang? So let's see mamaya. Set up lang natin to para ma-demo na natin. So for our settings sa test natin, isa, yan yung ampli natin, naka ano po, ayan, nakakalahati yung volume mamaya. Lahat po yan parehas. And then syempre unahin natin ng walang capacitors. Plain ano lang, compression driver. And then yung ito yung mic ma pick up ng audio natin para mas accurate. So sentro natin yan. So isa-isahin natin. Pero una, ano tayo nang gamitin ng ganito, ng pink noise. Ayan, katulad niyan. Para matansya natin kung ano yung frequency na nawawala once na na-compare natin sila mamaya. So first testing, no capacitors. L0 3.3, XPP 3.3 microfarads condenser. 30 watts, 6 ohms ceramic resistor. Electric fan box capacitor, 2.0 microfarads. 12 volts, 32 watts, fuse bulb capacitor, <laughs> diffuser. Music test, no capacitors.
Again mga sir, huwag po natin gagayahin yung demo ko ngayon dito. 3 pieces, non-polar 3.3 microfarads by capacitors. And for our last test, buwis buhay capacitors. <laughs> 3.3, 3.3, 3.3, ilang pirasong 3.3 and 2.0. Wala na, sobrang hina na ng tunog. So yan, kung ano natin, medyo humina na yung tunog niya. So marami na po yung <laughs> capacitors niyan.
So ayun mga sir, napakinggan ko na kanina yung mga nirecord ko na audio sa pag-differentiate ng tunog ng mga capacitors na tinesting natin. And then syempre, once na hindi ka gumamit ng capacitors, mas louder po siya pakinggan. Although ano lang siya talaga ng may masyadong makapal yung mid frequencies niya. Lalo na kung nilalagyan natin ng mga ganito, mga resistor lang or bulb. Yung tweeter kasi hindi niya gusto na ano eh. Or kung malakas yung volume natin, hindi niya gusto yung mga mid frequencies kasi masisira yung dome niya o yung titanium dome niya once na pinasukan natin siya ng malakas na volume ng mid frequencies. Kaya yan yung mga purpose ng mga diffuser bulbs or resistor is nililimit or dyan pumupunta yung excess current for protection lang sila. Medyo hindi natin mararamdaman yung frequency change kasi wala naman sila tinatawag na capacitance eh. Na compare natin sa mga capacitor, may mga microfarads. So sa tingin ko naman, yung pinakamagandang tunog sa akin, para sa akin na nga, yung sa 2.0. Parang ano sa balance, mafi-filter niya is around na siguro mga ano to, mga 5K. Ayun, ito yung 2.0, parang 5K. Hindi lang ko sure kung ganyan talaga. Medyo ano naman, medyo may mid frequencies lang yung ano natin, yung dividing network na to. Although yung ano lang talaga is very organized lang siya or madali siyang, for example, palitan natin yung ganitong part. Ayan lang. And then syempre, yung maganda dito is kumpleto na po siya. May diffuser bulb, may protection, may ceramic resistor, may pang woofer para matanggal yung high frequency, ganyan sa mga woofer natin. Then syempre, ano siya, parang ano na, kung tamad ka mag-DIY, ito na lang yung bilhin mo. Kasi parang kompleto na po siya. Parang pinagsama natin yung lahat-lahat ng <laughs> ano ko dito, yung ginamit ko kanina. So, quality-wise, mas nagandaan ako sa tunog ng 2.0. Sa 3.3 naman, medyo, ano, medyo magaspang yung tunog niya, medyo may mga mid-frequencies, kaya mas louder lang sa pakinggan na yan. So, worth it ba mag-upgrade or bumili ng mga ganito? Para sa akin, worth it naman siya kasi ano, eh, parang kompleto naman. Parang kompleto na yung ano mo dito. May diffuser bulb, capacitors, protection, wiring, mga terminal sa wiring. Parang ano na. Parang kung gusto mo ng easy life, bumili ka na lang ng dividing network. Compare natin sa mag-DIY ka na. Na mga mag-project ka pa ng DIY. So, ayan mga sir. Hope you like our video for today and see you in the next vlog mga sir.